Kailan to?
Kahapon.
Bakit anong ginawa mo kasi? Mamaga oh.
Ano bang ginawa ni Papa mo? Anong ginawa ni Papa mo? Titignan ko lang.
Sinuntok to.
Sinuntok ka tapos?
Ano pa?
Sinumpo yung uso ko.
Bakit kaya sinakal?
Pasuyo ko eh.
Pasaway ka? Ba't ka sasakalin? Kuko yan oh. Tignan mo yung mata mo, hindi pa nga.
Magaling na yan oh.
Eh, wala naman ako nangyayari.
Pero kukuhanin pa rin po namin sila, sir. Ano po?
Ay, ito?
Sa office mo na lang sa SWD pag-usapan ha.
Eh, ano mo?
Sama ka kay ate ha.
Ayan! Ay!
Ano na lang?
CSWD.